Okay, narito po tayo sa Guadalupe Footbridge. Ito tinatawag na Guadalupe Footbridge. Tinatawag, tinagurian tong mountain footbridge dahil pag akyat mo rito, eh may aakyat ka pang iba. Kaya nagmimistula tong bundok. Eh kailangan nabago nilang disenyo dahil sa MRT. Sa pang napapansin mo rito, eh wala nang rail guard. Kaya kung ikaw ay nalaglag doon, dito ka maglanding, kung may dala kang bata o mga gamit, eh tuloy-tuloy doon sa baba. Kaya nakakatakot dito. Dating may rail guard, kaya may rail guard dito, kaya lang nasira na. Kaya delikado rito. Delikado tong bridge na to. Halimbawa, isang batang malikot, pwede silang sumampa, dire-diretso na, wala silang paghahawakan dito. Maski dito sa kabila, wala rin guard railing dito. Delikado tong Guadalupe Footbridge na to. O yung mga taong wala kulang sa pag-iisip, dire-diretso sa baba. Hanggang doon. Bagsak niya ng baba. Kaya kawawa itong mga tao na napakadelikado ng lugar na to. Yun lang ang gusto kong ipakita sa Bayan Patroller.